Kumusta sa'yo? Nandito na naman tayo. Himayin natin itong mga material na binigay mo, ha? Mukhang timely tong topic natin ngayon, yung mga tinatawag na gatekeepers. Sa buhay natin, lalo na siguro sa career, sa mga goals. Itong mga notes mo mukhang galing sa isang malalim na study, ano? May biblical perspective tungkol sa influence, relationships. So, ang mission natin ngayon, tingnan natin kung paano ba talaga nakakaapekto tong mga gatekeepers, yung mga taong parang may hawak ng susi sa mga pintuan, sa mga opportunities natin. Tapos, yung crucial part, paano ba tayo makikipag-ugnayan sa kanila ng, alam mo yun, may integrity, hindi yung parang manipulative or user lang ang dating. Okay, simulan na natin to. Naranasan mo na ba yung parang ang bigat itulak ng pinto? As in, ginawa mo na lahat pero sarado pa rin. Tapos malalaman mo na lang may isang tao lang pala na kailangan lang tumabi or magbigay ng okay para makapasok ka. Nakaka-frustrate yun minsan, di ba?
Oo, totoo yan. Parang, bakit ang hirap?
Exactly. Pero paano kung may paraan pala para maintindihan natin tong dynamic na to? Hindi bilang hadlang, kundi potential. <laughs> Yan ang aalamin natin. Unahin natin yung salitang gatekeepers. Di ba madalas parang nega agad? Sila yung mahigpit na bantay?
Oo, yun agad ang image.
Pero dito sa material mo, iba eh. Sinasabi, hindi sila dapat tingnan primarily as obstacles, kundi posibleng mga daluyan, channels, kumbaga, ng pabor o oportunidad.
Interesting yung term na daluyan.
Kasi madalas, ang focus natin, di ba, sariling sikap. Galing natin, network dito, network doon.
Tama, papakita gilas.
Pero parang may kulang daw kung di natin nakikita yung halaga ng relasyon mismo doon sa mga taong nasa strategic position. At nililinaw dito, hindi ito yung typical networking lang ah, yung parang palitan lang ng business card, transactional.
Ah, gets ko. Hindi lang yung I scratch your back, you scratch mine.
Oo, ito daw pagbuo ng tunay na ugnayan. May mutual value, may integrity.
Alam mo, ang nakakaintriga pa, pinalalalim pa dito yung ideya eh. Hindi lang daw basta nandyan yung mga gatekeepers na yan, parang by chance lang. Sila raw ay part ng tinatawag na divine architecture, banal na disenyo. Medyo malalim yon.
Divine architecture, okay. Ano kayang ibig sabihin yan?
Ang pabor daw, based dito sa perspective na to, hindi lang swerte. Hindi lang dahil magaling ka. Madalas daw sinasadya itong dumaloy through specific people.
Sila yung parang, itinalagang managers ng mga pintuan na dapat nating pasukin. May mga examples pa nga sa Bible.
Ah, yung mga biblical examples. Sige, ano yun?
Si Joseph, di ba? Paano siya nakarating kay Pharaoh? Dumaan siya sa cupbearer, sa mga opisyal, hindi diretso.
Oo nga, hindi siya nag-apply directly sa Pharaoh's court.
Tapos si Esther, paano siya nakalapit kay King Xerxes para sa mga kababayan niya? May proseso din. May mga tao sa paligid na naging susi. Ang point is, madalas may tagapamagitan talaga, hindi laging direct access.
At dito na siguro papasok yung konsepto na tinawag mong Joseph Protocol sa notes mo, ang catchy ng pangalan na.
Oo nga eh.
Pero linawin natin, hindi raw ito yung pagiging sipsip, di ba? O yung ambisyosong akyat lang.
Hindi, hindi. Malayo dun. Ito'y tungkol sa isang klase ng paghahanda, masusi, tahimik madalas, tapos pananatili ng integridad kahit mahirap yung sitwasyon at patuloy na paglilingkod habang nagtitiwala ka sa tamang timing, na dito ang context ay timing ng Diyos.
Alam mo, may isang detalye dyan na talagang tumatak sa akin, yung paghahanda ni Joseph. Saan ba siya naghanda?
Saan nga ba? Hindi sa magandang lugar eh.
Exactly. Hindi sa training center. Sa bahay ni Potiphar, alipin siya doon, tapos doon sa bilangguan. Di ba parang ang layo sa preparation for leadership?
Oo, parang kabalintunuan, nasa lowest point ka, pero yun pala yung training ground mo.
Yun yung point. Doon daw nahasa yung character niya, yung skills niya sa administration, sa interpretation. Ang aral, yung kahusayan mo, yung katapatan mo, kahit sa maliit na bagay o sa gitna ng, well, pagsubok.
Yun pala yung nagiging pundasyon para sa mas malalaking responsibilidad.
Oo. Dito mo makikita yung kakaibang principle. Minsan yung pinakamalakas mong paghanda nangyayari kapag feeling mo nasa pinakamababa ka.
Hindi sa boardroom, kundi sa bilangguan ng buhay. Doon hinuhubog yung kahandaan para sa palasyo. Wow!
Ang galing, no?
Tama ka dyan. At nililinaw din sa material yung pagkakaiba nito sa, alam mo na, yung common understanding natin ng human networking.
Ah, oo. Paano raw sila magkaiba?
Kasi yung pangkaraniwan daw, focus sa status, di ba? Sa visibility, sa paggamit ng connections para maka-leverage.
Yung parang laging may agenda na, what's in it for me? Ganon ba?
Medyo ganon. At madalas minamadali. Pinipilit natin yung pintuan, gusto natin, ngayon na. Pero itong Joseph Protocol or tinawag ding Divine Stewardship, iba yung focus eh. Sa paglilingkod, sa pagpapakahusay sa ginagawa mo ngayon, kahit ano pa yan.
Kahit nasa bilangguan ka pa.
O, at sa pagsunod sa tingin mong tamang direksyon or calling. Tapos yung timing, hindi pilit. Sabi dito, madalas daw nakabase yun sa isang pangangailangan na tumutugma sa kahandaan mo.
Need-driven, hindi ambition-driven. Gets ko.
Yun.
Hindi mo pinipilit yung pinto. Nagtitiwala kang may magbubukas nito sa tamang oras dahil kailangan ka, hindi dahil gusto mo lang umangat. At dito pa lalong nagiging interesting. Kasi sinasabi dito, bihira raw dumating yung tunay na oportunidad sa mga taong sobrang, ano ba yon, agresibo o mapilit sa paghanap for their own ambition.
So hindi sa mga pinakamaingay o pushy.
Mukhang ganun. Mas madalas daw itong dumarating sa mga taong handa na, yung nahasa na. May napatunayan na sa character, sa competence. Kaya yung pagbubukas ng pinto nagiging needs-driven nga. May problema, may pangangailangan.
Tulad ng panaginip ni Pharaoh, walang maka-interpret.
Exactly. Tapos, dahil handa kasi Joseph, may kakayahan at nasa tamang lugar, kahit pabilanggo siya, doon nagkaroon ng connection. May divine matching na nangyari. Hindi hinanap ni Joseph si Pharaoh, naging handa siya para sa need ni Pharaoh.
Ang ganda ng distinction na yan. Very powerful. Okay, bukod kay Joseph, may iba pa bang examples ng biblical gatekeepers dito?
Meron, si Boaz para kay Ruth.
Ah, oo. Ang ganda ng story nila.
Hindi lang siya basta tumulong dahil kamag-anak or naawa, nakita niya yung character ni Ruth, eh, yung integrity, yung sipag, kaya siya nagbigay ng protection, ng provision.
May discernment si Boaz.
Tapos, si Ananias para kay Saul, na naging si Paul. Medyo nakakatakot yung assignment niya, di ba? Puntahan yung taga-usig.
Oo nga, parang suicide mission.
Pero sumunod siya sa utos ng Diyos at naging instrumento siya sa transformation ni Paul. Imagine kung di siya sumunod.
Malaking bagay. Tapos, sino pa?
Si Mordecai para kay Esther. Siya yung parang mentor, yung guide, siya yung nag-challenge kay Esther na gamitin yung position niya for such a time as this.
For such a time as this, classic line yan.
Oo. So ano kayang common thread sa kanila? Siguro yung paggalang sa posisyon ng gatekeeper, yung pagiging bukas sa gabay.
At yung realization na tayo din mismo pwedeng maging gatekeeper para sa iba, hindi lang tayo laging recipient, pwede rin tayo maging daluyan.
Exactly. It goes both ways.
Para sa'yo na nakikinig ngayon, naisip mo ba kung may mga ganitong tao sa paligid mo? Baka may Boaz ka na hindi mo napapansin, nagbibigay ng unexpected help.
O baka may Ananias na handang sumuong sa alanganin para sa'yo dahil naniniwala siya sa potential mo.
O isang Mordecai na nagbibigay ng wisdom, ng challenge para makita mo yung bigger picture. Minsan kasi hindi natin sila napapansin agad, lalo na kung hindi sila yung, alam mo na, sikat or nasa taas.
Baka sila pala yung tahimik na itinalagang daluyan para sa'yo. Magandang reflection yan.
Totoo.
At kung i-connect natin yan sa mas malaking concept, ipinapaliwanag din dito yung tinatawag na mediated blessing paradigm.
Mediated blessing. Bakit daw kailangan ng mediator? Bakit hindi na lang direct from God?
Good question.
May tatlong reasons daw na binanggit dito. Una, dahil ang Diyos daw ay inherently relational. Nilikha niya tayo para sa community, hindi tayo pang solo flight.
So natural lang na dumaloy yung biyaya through relationships. Community principle. Okay.
Pangalawa, dahil yung mismong proseso ng pakikipag-ugnayan sa iba, lalo na yung mga challenging parts, like maghintay, magpakumbaba, umunawa, humuhubog daw yan sa ating karakter.
Ah, character formation. May purpose pala yung waiting game minsan? Or yung pakikisama sa mahirap ka deal?
Oo, nagtuturo ng pasensya, humility, discernment. Hindi lang yung resulta ang mahalaga, pati yung proseso ng pag-ugnay.
Gets? Anong pangatlo?
Lumilikha ng ripple effect. Multiplication of blessings.
Paano yon?
Isipin mo ulit si Joseph. Yung favor na nakuha niya kay Pharaoh, hindi lang para sa sarili niya. Nailigtas niya ang buong Egypt sa famine. Pati family niya. May community impact. Hindi na contained sa kanya lang.
Oo nga. Mas malawak yung epekto. Okay, clear yung tatlong reasons. Pero, teka, may warning din dito eh. Hindi lahat ng networking positive.
Ah, yes, the shadow side. Importante to.
Kailan daw ito nagiging masama? Parang anyo ng idolatry, pagsamba sa koneksyon, o exploitation, paggamit sa tao.
Sabi dito, nangyayari yan kapag yung motibo natin ay nagiging una, purong transactional. Yung laging nasa isip, anong makukuha ko dito? What's in it for me?
Okay.
Pangalawa,
Performative, pakitang tao lang. Mabait ka lang pag may kailangan. After nun, wala na. Ah, yung user-friendly lang, pag convenient. Pangatlo.
impatient. Minamadali mo, pinipilit mo. Nagiging demanding ka sa oras o pabor ng iba. Parang entitled ka sa tulong nila.
Ouch. At pang-apat?
Self-serving. Ikaw lang ang bida. Yung ibang tao, stepping stone lang, tool lang para sa sarili mong agenda. Walang genuine care.
Grabe. Kapag ganito raw yung mindset, parang nagtitiwala na tayo sa braso ng laman. 'Di ba? Hango sa Jeremiah 17.5, sa sariling diskarte at manipulation.
Imbes na sa Diyos at sa kanyang timing at paraan. Kaya mahalaga raw na i-check natin lagi yung puso natin. Ano ba talaga motibo ko dito? Paggamit o pagpapahalaga?
Malaking pagkakaiba yon. So, ano yung alternative dito sa shadow side?
Dito nga yun pinakilala yung konsepto ng relational architecture. Ang ganda ng visual dito. Imbes na magtayo ka ng ladders o hagdan para sa sariling pag-akyat, oo.
Ladders?
Ang goal daw ay magtayo ng mga bridges o tulay.
Bridges? Tulay? Anong kaibahan nila?
Ang hagdan daw, madalas pansarili lang. Transactional, ginagamit mo lang para umakyat. Tapos, pwede pang maging marupok, madaling masira.
Gets. Ang tulay naman.
Ang tulay, pang koneksyon yan, pangmatagalan, nakabatay sa mutual support, sa respeto. At ang benefit, hindi lang sa'yo, kundi sa iba pang pwedeng dumaan doon, pangkomunidad.
Mas sustainable.
Mas may impact. Ano daw yung pundasyon ng matibay na tulay?
Apat na bagay daw. Una, integridad. Pagiging totoo, mapagkakatiwalaan, what you see is what you get.
Okay, integrity. Pangalawa?
Paglilingkod o service. Pagbibigay halaga sa iba, hindi lang sa sarili. May genuine desire to contribute.
Pangatlo?
Pasensya o patience. Pagtitiwala sa proseso, hindi minamadali yung pag-build ng trust at relationship.
At ang pang-apat, mutual flourishing. Yung hangad mo rin yung ikabubuti ng kabilang dulo ng tulay, hindi lang yung sarili mong success. Win-win, kumbaga.
Wow! Integrity, service, patience, mutual flourishing. Parang recipe for healthy relationships in general.
Totoo, hindi lang sa networking.
Okay, ang ganda ng concept ng tulay. Pero paano natin ito gagawin sa, alam mo na, sa totoong buhay? Paano isasabuhay itong kingdom-centered approach? May practical steps ba?
Meron, may tatlong practical actions na idinidiin dito.
Sige, ano yung una?
Una, serving, paglilingkod. Tinawag pa ngang agape-driven contribution.
Agape-driven, yung unconditional love in action?
Parang ganon, yung paglilingkod na walang hidden agenda, walang hinihintay na kapalit agad. Hindi ito pagiging doormat, ha? Ito yung pagiging genuinely attentive sa needs ng iba, tapos kikilos ka para makatulong gamit yung kaya mo.
Tulad ni Joseph sa pag-interpret ng panaginip, ginawa niya dahil may gift siya at may need, hindi lang para makalaya.
Exactly. Ang tanong dito, paano ako makakakontribute sa ikabubuti ng taong ito o ng sitwasyon, hindi anong makukuha ko?
Okay, serving. Ano yung pangalawa?
Serving, honoring, paggalang, recognizing intrinsic worth.
Pagkilala sa tunay na halaga ng tao?
Oo, hindi lang dahil sa titulo nila, sa posisyon, or sa pakinabang mo sa kanila, kundi dahil nilikha sila sa wangis ng Diyos, lahat tayo.
Paano to ginagawa practically?
Sa simpleng active listening, yung nakikinig ka talaga, hindi lang naghihintay ng chance mong magsalita. Sa magalang na communication, kahit di kayo agree, sa pagbibigay ng genuine affirmation, pagkilala sa galing o effort nila.
Yung simpleng pagpapakita ng respeto, malayo nararating yan.
Malayo talaga. Pampatibay ng tiwala yan, nagbubukas ng puso.
Okay, serving, honoring. Ano yung pangatlo?
Pangatlo, stewarding, pangangalaga, responsible cultivation.
Stewarding. Parang katiwala.
Oo, pagtingin sa mga relasyon hindi bilang pag-aari mo, kundi bilang isang tiwala na binigay sa'yo. Isang bagay na dapat alagaan ng may integridad at pananagutan.
So anong implication yan?
Pagiging consistent, Mapagkakatiwalaan, tinutupad mo yung sinasabi mo, pag-unawa sa reciprocity o pagbibigayan sa tamang paraan. Hindi yung transactional na tit for tat. Mas yung natural flow ng support sa isang healthy relationship. Inaalagaan mo yung tulay, kumbaga.
Got it. Serving, honoring, stewarding. Mukhang practical nga.
At para hindi lang ito concepts, may tool pa ngang binigay dito, ang Favor Map.
Favor map? Parang ang strategic naman pakinggan, parang pang-manipulate.
Yung mas intentional at organisado ka sa pag-aalaga, sa pag-stewarding ng mga relasyong ipinagkatiwala sa'yo.
Ah, okay. Guide lang para hindi ka ma-overwhelmed at para ma-apply mo yung serving, honoring, stewarding.
Exactly. Para mas maging effective ka doon.
Paano raw ito gamitin? Anong steps?
Apat na steps daw. Una, identify. Kilalanin mo yung mga tao sa network mo. Tapos, i-categorize mo. May suggestion dito na tatlong circles. Inner circle, sila yung mentors mo, close friends, allies, na talaga nag invest sa'yo at ikaw sa kanila. Malalim na ang tiwala.
Okay, inner circle. Tapos?
Middle circle, mga taong may influence, strategic connections mo, mga boss, leaders, decision makers, o kaya yung mga taong nasa field na gusto mong pasukan.
Middle circle, influencers. Okay. Last?
Outer circle, mga kakilala mo lang, contact sa industry, mga bagong kakilala. Medyo mas malawak pero hindi pa ganun kalalim yung connection.
Okay. Inner, middle, outer. After identifying.
Pangalawa, assess. Suriin mo yung health ng bawat relationship. Kumusta communication? May trust ba? Ano yung common ground nyo? May mutual value ba?
Assess the current state. Gets. Pangatlo.
Pangatlo, cultivate. Dito mo na ia-apply yung serving, honoring, stewarding. Mag-isip ka ng mga konkretong paraan para gawin to for specific people or groups based sa assessment mo.
Ah, dito na yung action plan.
Oo, at pang-apat, anticipate. Ito yung pagiging handa at mapagmasid. Handa ka sa mga possible divine intersections, yung mga moments kung saan yung tapat mong pag-aalaga ng relationship at yung kahandaan mo, skills, character, ay magtatagpo sa isang opportunity.
Na madalas dumarating through these people. Pero sa timing ng Diyos, hindi mo pinipilit.
Yun eh, hindi mo pinipilit pero alert ka at handa ka.
May example ba dyan? Paano i-cultivate halimbawa yung nasa middle circle?
Meron. May example dito si Dr. Emily Chen, nasa middle circle daw. Paano siya i-cultivate?
Pwedeng padala mo lang ng simpleng thank you email para sa isang insight na na-share niya.
Ah, simple lang pala.
O kaya, mag-share ka ng article na alam mong relevant sa work niya. O kung may advocacy siya, baka pwede kang mag-volunteer ng konting oras. Mga simpleng bagay na nagpapakita ng genuine value and service, hindi pang uuto.
Maliit na bagay pero consistent.
Oo, para sa'yo na nakikinig, subukan mong isipin sino kaya mga nasa inner, middle, outer circle mo. At ano kayang isang maliit na step ang pwede mong gawin this week para i-cultivate ang isa dyan, gamit yung serving, honoring, or stewarding.
Magandang homework yan. Okay, malinaw yung favor map, hindi checklist para manggamit, kundi framework para maging intentional sa pag-alaga ng ugnayan. So, grabe, ang dami nating na-unpack. Bilang summary, ang laking shift in perspective yung sinusuggest nito.
Mula sa pagtingin sa tao as contacts lang,
Patungo sa pagkilala sa kanila bilang potential gatekeepers or daluyan ng pabor, na posibleng itinalaga ng Diyos.
nakita natin yung kaibahan ng kingdom approach serving, honoring, stewarding versus yung typical na transactional networking.
At may practical tool pa, yung favor map, para tulungan tayong isabuhay yon.
Exactly.
Tapos may isang paalala pa doon sa dulo ng isang section eh, na parang angkop na pang-wrap up, yung concept ng abundant life within connectedness.
Abundant life within connectedness. Ano yon? Yung sinasabing masagana o abundant life, madalas daw hindi yan sa pag-iisa o sa pag-focus lang sa sariling success. Mas madalas daw itong nararanasan pag connected tayo, pag bahagi tayo ng community na may healthy, purposeful at inaalagaang relationships.
So, yung true abundance, hindi lang material, pati yung richness ng buhay nakakabit sa quality ng relationships natin.
Oo, binibigyan diin ulit, God often works through people. Kaya yung connectedness, hindi lang nice to have, it's vital daw for that abundant life.
Makes sense. Kaya siguro, yung iiwan nating final thought or challenge para sa'yo na nakikinig ay ito. Sa halip na yung default question natin ay, sino kaya makakatulong sa akin para umangat? O paano ko magagamit tong koneksyon na to? Oo, gawin nating sino ang maaari kong paglingkuran, parangalan o tulungan ngayon bilang isang tapat na katiwala ng ugnayang ito ayon sa disenyo ng Diyos.
Mula sa CEO hanggang sa janitor, sa kliyente o supplier, sa kaibigan o kahit sa taong medyo challenge ka deal.
Ano kayang pwedeng magbago? Hindi lang sa opportunities mo, kundi sa klase ng tao na magiging ikaw, kung ito yung lens mo sa bawat taong makakasalamuha mo.
Malalim yon.
A shift from getting to giving. From using to serving.
Isang malalim at very insightful na paghimayat ng mga konsepto mula sa material mo. Maraming salamat sa pag-share nito sa amin.
Salamat din. Maganda talagang pag-usapan to.
Naway may napulot kang inspirasyon at praktikal na gabay dyan hanggang sa susunod nating pagtalakay.